Hello guys! Good morning, good morning, good morning, good morning! So, malapit na yung katapusan, hindi katapusan ng mundo ah, katapusan ng aming school year dito sa Thailand. So, ganun guys. Bali, ngayong oras na mga oras na to, break time ko pa kasi may dalawang vacant ako. Next class ko guys, mga ano pa, 1:30. Ganun sa Thailand, hindi siya tuloy-tuloy na 6 units ang isang araw or 7 units. Hindi. 3 oras, 2 oras, ganun lang yun. Minsan apat. Nakadepende sa schedule. Napakaganda. Okay sa Thailand. And yan siyempre, bakante ko naman, gagawa tayo ng mga visual aids ba? Para maging effective ang ating pagtuturo sa bata, maintindihan ng bata. Alam mo naman kasi may language barrier pag dito ka sa Thailand. Yung mga bata, marunong naman mag-English pero hindi mo ina-expect talaga na lahat, no? Okay, gagawa tayo ng mga paraan para maintindihan lalo ng mga bata. So ngayon, bakante ko naman, so gagawa ko. Ganun yun pag teacher ka. Teacher ka. Marami nagtatanong sa akin kung hiring ba ngayon sa Thailand. Siguro ngayon, maybe sa international school kasi ano, iba kasi yung vacation nila. Sa hindi, patapos ng klase. Patapos ng klase, so ang hiring noon, ano pa, mga mag-start ng klase May. So ibig na sabihin, kung mag-apply ka sa Thailand, dapat April, nandito ka na. Ganun yun. Any 4-year course can apply naman, kahit wala ka pang license, pwede. Pwede. Eh kahit agriculture, pwede ah. Pero mas advantage pag ikaw ay educ graduate ka, education graduate ka, at LET passer ka, mas advantage yun. Pero hindi naman ibig sabihin wala ng pag-asa, pag-asa ang hindi mga educ. Merong pag-asa. Siyempre, follow mo ako eh. I-guide kita on how to do it. And, siyempre, ang medium of instruction namin dito guys, English. Sa Pilipinas, okay naman, pero ang taas ng competition. Pag wala kang kwaderno, mahirap makapasok. Ganun yun. So, tuloy lang. Maraming opportunity sa ibang bansa kung gugustuhin mo. Dati isa din ako sa milyon-milyong Pilipino nangangarap makapunta ng Thailand. So guys, kung ikaw ay gusto mo din magtrabaho dito, i-try mo, pwede naman. Try mo. Siyempre, follow ako lagi para updated ka sa lahat ng mga updates sa buhay dito sa Thailand. Okay naman sa Thailand guys kasi ano, libre ka kami ng lunch eh. Maraming holiday. Maraming holiday sa Thailand. Kung may tanong ka, mag-comment ka lang dyan sa video na to. Comment ka dyan sa baba. Hindi kayo PM mo ako ah. Oo, gagayad kita. Hindi ako recruitment agency ah. Sinasabi ko lang na maraming opportunity sa Thailand. Try lang, stepping stone. Sa Pinas ka, minimum Minimum sa Pilipinas, like sa Negros, no? Ang minimum doon ay 480. Kung sumahin mo yun, nasa 12,000 plus lang yan. Monthly mo, less pa yung renta mo. Matitira sa'yo siguro 1,500 bawat buwan. Eh, kung nag-ano ka pa, wala na. Kaya, kung may opportunity naman and you are qualified to teach in Thailand, so why don't you try to do it? Try mo din, ha? Ito yung ginawa ko. Pero ang laki talaga nito para makita ng bata, oh. Oh, makita talaga ng bata. Eh, layo niya eh, no? Layo siya, makita talaga. Makita talaga niya. Ganun. So, simple lang, ah. So, follow mo ako. Bye-bye, Uncle Dan.